pag ang, ang performer nakakarinig kaagad ng masigabong palakpakan para ganahan yung performer. Ganon. Ganyan. Totoo yan. Malaking bagay ang palakpak. Nakakaganang magtrabaho pag may palakpak. Subukan nyo rin gawin yan sa mga kasama nyo sa trabaho. Pag dumarating, palakpakan nyo rin. Para magtulungan kayo makauwi ng maaga. May mga tao pala dun sa malayo. Maganda ba ako sa malayo? Lipat kayo lahat doon. Akala nyo ha, mali ang hula nyo, no? Ang ganda ng introduction. Isa sa may pinakamagandang mukha. Akala nagkamali kayo lahat. Siyempre, ako ang mauuna. Kasi kung akong huli, baka hindi ko na kayo abutan. <laughs> So, ako nga pala si Chokoleit. Well, depende kung nasaan tayo kasi yung pangalan ko nababago. Kung nasaan. Sa Maynila, siyempre, Tagalog na Tagalog mga tao doon. So, tawag sa akin doon, Chokoleit, di ba? Chokoleit. Pag nasa Amerika naman, siyempre, may, may ano na, may arte na, chocolate. Ah, di ba? Naging dalawang syllable na lang siya. Chocolate. Pag nasa Cebu ako, Diyos ko, airport pa lang, alam ko na nasa Cebu na ako, chocolate, chocolate! Parang galit yung tao sa akin, chocolate! Pag nasa Iloilo naman, Bacolod, siyempre may lambing yun. Chocolate! Chocolate! Dito sa ano, Abra, ang alam ko parang yes, oh, magnet. Chocolate. Pinakbet. Chocolate. Sa Bohol, Diyos ko. First time ko sa Bohol, naloka ako. Tawag sa akin ng mga tao doon, tabliya, tabliya. May iba, kokwa, kokwa. Kulang na lang taga kakao. Ang bongga naman kahit nasa malayo kayo, siyempre, kitang-kita tayo doon, no? Isa ito yata sa may pinakamagandang stage na performan ko. It's not the best. Ang galing. Pampa- nakakaasap ng A B S C B N, no? Ganito, yun ang level. Asap level. Kaloka. The best. Kaya I G story ko to. Asan yung P A ko? Kailangan maka-I G story ko. Mamaya naman, kayo naman, manood kayo mabuti, ha? Lalo na sa akin. Baba niyo muna yung mga cellphone niyo. Picture kayo ng picture. Hindi naman ako naniniwala dyan. Ang dami nagpipicture sa akin, wala naman ako nakitang nag-upload. Kalokohan yan. Picture, picture. Pag nag-memory full, ako rin ang unang i-delete. Huwag nyo na yung pag, na. I-enjoy nyo na yan. <laughs>